Yun, good morning. Puta. Bukas na guys. Okay na yung dito sa harapan ng tindahan namin. Yung bahay namin, yung dati. Okay na. Kaya dito na kami naglatag lahat. Pinagsama na yung karne at saka yung ano, isda, gulay. Pero yung sa akin, yung gulayan ko, hiwalay pa rin yung guys. Eh, ito lang dito. <clears throat> Para isahan na lang.
O, saan ba nakasaksak yung ano?
Diyan na siya lahat. Ha?
Yung ano ng CCTV? Di ba may isasaksak mo na sa ano yan, sa wire?
Oh, andun lang naman sinasaksakin ah. Baka tinanggal nila nung nagpalit kayo ng ano dyan. Nagpalit ng tawag nito?
Ito, para saan to pa?
Ilaw yan doon sa kusina at saka sa CR. O yung kape no, kanino yan? Malamig na.
May nakabukas na bang ilaw?
<clears throat> Asan na yung may sinasaksak yan doon, alam ko eh.
Kaya nga, may ilaw pa yun para gumana yun bago yung nakadirekta sa wifi, di ba?
Oo.
Iba yun.
So yan, good morning guys. Yan, ito, gulayan, hiwalay. Yung sa aking gulay, hiwalay po at saka mga prutas. Hiwalay po yung sa kabila at saka yung sa akin. So yun, pakishare ng aking video. Sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pakisubscribe na lang ang aking YouTube channel, Kahamog TV Vlog. Suportahan nyo ko guys. Yan. Paki-subscribe na lang, paki-subscribe. So yun, good morning, good morning sa inyong lahat. Ayun, bukas na ang ating bagong tindahan sa kabila. At na-open na siya. Ayun, maraming salamat and God bless po sa inyo. Ayun, paki-subscribe na lang po. Ayun, ingat po ang lahat. Thank you.